Nahuli kam sa akto ang ilan sa mga malilikot na kamay ng ilan sa ating mga kababayang O F W na base nga sa komento ng mga netizen ay ito raw ay nangyari sa Hong Kong. Nakakahiyamang ipakita ang mga ganitong pangyayari dahil siguradong kasiraan na naman ito ng ilang matitinong O F W, pero kailangan pa rin nating ilabas ito para magbigay babala sa iba pa nating kababayan at para na rin makapag-isip-isip at hindi natularan ang ginawa ng mga ito. Sa panahon nga ngayon, halos lahat na ng tindahan at mga estabilisidad ay napapalibutan na ng mga C C T V. Kaya naman kabayan, kung ayaw mong sumikat ka, ay wag na wag mong gagayahin ang mga ito. At kung paano nga ng mga ito isinagawa ang kanilang mga nakakahiyang gawain, panoorin natin ang video na to.
Ayun po, nakasara pa yung bag ko dyan. Ayun, ayun. Ayun ang bag. Kamay niya, oh, ang galing niya. Ayun na po, nasa likod ka pa.
Ayan o, sabi ko na eh.
Ayun po yung hawak niya yung wallet.
Panoorin natin itong video na to. Mapapansin, si Kabayan ay nakatayo sa tindahan ng isang alahas. At sa kalagitnaan niya ng kabisihan ng nasabing sales lady, ay nagawa pa nitong kumuha ng isang alahas at nilagay niya niya ito sa kanyang kaliwang kamay. Habang nagmamasid nga itong si Kabayan, ay pasimple nga itong tumingin ulit sa alahas na inaalok ni ate at hinawakan pa nga niya ito. Habang busy nga ang tindera sa isa pang customer, ay tahimik lang na nagmamatsyag itong si Kabayan at naghihintay ng tamang pagkakataon para makulimbat ang alahas na hawak na nito. Wala ngang kamalay-malay ang tindera sa maitim na binabalak nitong si Kabayan. At habang busy nga ito sa pagpindot sa calculator, ay nakipag-usap nga ulit itong si Kabayan. At hindi pa nga ito nakontento. Habang nakatayo ito sa harapan, ay nagtanong na naman ito ng tungkol sa isang alahas. Habang hawak pa nga nito ang unang alahas na kinuha na nito nakatago sa kanyang kaliwang kamay.
Wala ngang kamalay-malay ang sales lady ito na nasa lisihan na pala siya nitong si Kabayan. Iba rin ang modus nitong si Kabayan. Bilis lang ng kamay, taba ng utak, at tigas ng muka. Ayun, may libreng alahas na siya.
At sa mga kababayan natin, lagi nating pinapaalala na hindi sagot ang pagnanakaw para sa panandaliang solusyon sa ating mga problema. Isipin nyo na lang kung sakaling matulad kayo sa dalawang ito na nakuhanan nga ng C C T V, sa tingin nyo kaya ay may maihaharap pa kayong muka sa mga kakilala nyo? Dahil sa oras nga na mahuli kayo ay hindi lamang dignidad nyo ang masisira. Dahil pwedeng sa isang iglap ay mawala ang mga pinaghirapan nyo at lalong-lalo na ang trabaho nyo. Kaya naman, bago kayo gumawa ng mga kabulastugan at kalokohan ay siguraduhin handa kayo sa magiging epekto nito. Dahil tandaan natin, ang pagsisisi ay nasa bandang huli. At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.